Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back sa ating munting channel mga master. Uh, dito naman tayo dun sa last week na pinuntahan natin. Try natin kung may mahuli pa dito. At uh, try ko rin magsasabiki muna. Tapos maya maya kung wala, lulusungin natin na naman dito. Inshallah. Ito, nandito tayo sa yan. Yan, magandang spot. Mga building na yan. R C seven. Malapit lang to mga master. So, samahan niyo ako mga master. Inshallah. Yan mga master. Set up tayo. Try natin nga magsabi. Balo nito. Hmm, balo. Hmm, ayun na. Naglululundag na yung balo. <laughs> Huli ka ngayon. Huli kang balo ka. Ayan. <laughs> Maliit na balo. Sige, tayo. Huli sa ating sabiki. Magkakawalan kita, huwag kang mag-alala. Wala ko sa mood kumain ng balo. Bye bye. <laughs> Naku, ang laki ng balo. Magano tayo? Lulusong tayo. Wala. Ito.
Hmm. Yan na. Fish on mga master. Maliit. Kanina pa pala ako lubusong. Dito talaga sila. Kanuping. <laughs> Ay! Nakawala pa. Ah, ah, ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, nawala. Maliit. Kunin na kita. Kaysa wala. Hmm. May pangsahog na. Mm-hmm. Fish on. Maliit na naman. Okay. No choice. Parang sabit, parang sabit. Hmm. Fish on. Uh, wala.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano ba ito? Pinakmal na. Maliliit ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Eh, oh, nalaglag pa. Ah, talaga mag-ano tayo dito. Unahin muna natin itong gilid. Ah, meron. Meron. Yun, baka makuwala ka na naman. Malaki na naman konti. Oh, malaki pa rin. Pero pwede na. Hmm. Sinalo. Wala. Ay, meron. Sinalo. Grabe namang takaw nito. Nasa tabi lang niya tumama. Ang liliit. Ayan. Malaki na to. Malaki-laki na to. Kung hindi maliit. Ah, lakas pa. Oy. Ah, malaki-laki nga.
Huwag ka na makawala. Okay, maliit na lang. Uy, nalaglag na. Nalaglag na mga master, buti nahawakan ko pa. Sayang. Muntik nang masayang. Naghihintay na sila ut. Tagal na nilang naghihintay ut. Hmm. Dito na naghihintay na sila eh. Naghihintay na sila. Naghihintay na ako ut. Yan o. Oh. Tingnan ko. Tagal yung camera natin. Hmm. Tsaka ko na lang ipakita sa inyo mga master. Hila, hila, hila. Ano kasi ng hangin kaya hindi ko ma man yung gusto kong kung saan ko na iba to. Hmm. Wala. Strike lang. Hmm. Yan na. Fish on mga master. Hilain mo na, bebe. Hmm, kami natin ulit. Hmm. Maliliit. Lalaki. Lalaki pa. Ta ta ta. Fire in the hole. Saluhin nyo. Hmm, nawala. Hmm. Diyan. Hmm. Ito na. Ito na. Habol ng habol. Hinabol niya ng hinabol mga master. Hmm. Maliliit talaga. Hmm. Pwede na yan. Paksiw kayo. Maliit lang yung lure natin kaya maliit din yung nahuhuli. Ganun talaga.
Hmm. Isang species ito. Pag panahon siguro ng ano, baka meron dito. Ano pa ako nga kukunin yung kwan dito eh. Yung patrol yung Coast Guard. Coast Guard yun. Tiki yata ito ah. Kala ko tiki. Fish on mga master. Yung sabi tiki. Maliliit talaga. Ang madadali natin. Pwede na. Pang paksiw na. Yung Coast Guard mga master. Hindi naman tayo binawalan. O di tuloy ang ligaya. Meron ka agad. Dahil. Grabe. Uy. Mm-hmm. Mm. Lumaki, lumaki. Lumaki, oh. Lumaki. Oh. Ay, nalaglag pa. Wala sa. Meron ka agad eh. Sayang yung mga laki-laki yun ah.
Hmm, ayun. Kanuping na naman to. Kanang kapirma. Kanuping ka na naman. <laughs> Yun, good size. Hmm, walang kawala kayo ngayon dito. Pag nailan ko na kayo, wala na. Hmm. Lalaki. Hmm. Maganda rito, may umiikot na Coast Guard. Tapos, hindi sa ano. Hmm. Kinagat niya. <laughs> Laki niya. Grabe naman kagat nito. Talaga namang hmm, sama ka naman sa put. May laman. Maliit. Maliliit na mga master. Hindi, pero maliliit talaga itong mga ganitong isda eh. Ang pangalan nito yung one spot snapper. Saging-saging.
So hanggang dito na lang mga master ang ating video sa ngayon. At uh, alhamdulillah kahit paano eh, kahit tanghali na tayo nakapunta, nakadali pa rin tayo kahit papaano. Pero maliliit lang. Sayang nga dahil hindi tayo nakaaga. Pero okay na, may pang ano na tayo, pang paksiw. So pakita ko sa inyo mga master. Yung huli natin mga master. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan. Nabilangin. Yung lure na ginamit natin pala. Yung lure na ginamit natin. Yan, kulay red na yan. five grams. Meron ako, nagdala ako ng dalawa, six grams. Kaso nung ginamit ko na, ano na, wala nang kumakagat. Kaya so hanggang dito na lang mga master ulit ang ating video. Maraming salamat. At ito ang ating, maalala ko pala mga master, kung napadaan kayo sa video ito, inshallah, na uh, please like and subscribe lang po. Masaya na po tayo dyan para maipagpatuloy natin tong mga ginagawa natin dito, paghahanap ng mga fishing spot dito sa Jeddah. So, syukran ulit.